Ayan mga, dala na natin yung saging po. Ayan. Saka yung piko maga. Saka itong kahoy na lagay natin ng cellphone po. Ayan maga. Dala na natin. Yung ano maga. Ito po maga, yung ano natin. Ay, uwi na tayo ng bahay maga. Para makaano na tayo maga. Pagod po ako maga, dahil galing po ako construction maga. Trabaho po ako ng construction maga para may ano, napastos tayo sa araw-araw maga. Ayan, hello po sa inyo maga, sa lahat po ng mga followers ko dyan, sa lahat po ng mga viewers ko po at nag-like po na ako mga video. Sa lahat-lahat po dyan maga, sa lahat po nanonood dyan, maraming salamat sa inyo maga. At ito po yung maga ay, maga, dito po sa likod ng bahay ko maga, at wala akong ibang content po at minsan lang po tayo maka-update sa ano natin, content po natin dahil po mayroong mga construction maga. Ito yung damit ko maga, basa pa ito ng pawis po dahil galing po construction maga, umuwi po kami galing sa construction po ay 4 PM maga. Ngayon, time natin ngayon maga, ano po, 4:43 PM po. Mga ano maga. Ayan maga, magtanim po ako ng gabi ngayon maga at pupunta po tayo dun sa may taas. Ayan. Doon po banda maga, dito lang po sa likod ng bahay ko maga, doon sa may taas. At magputol din tayo saging maga. Ayun, samahan mo maga at putol tayo saging at magtanim tayo ng gabi po. Ayan maga. Ito maga, yung gabi natin maga. Ayan, may piko tayo na gamit maga. Ayan, ito yung gabi natin. Ay, ano, ube. Ube pala maga, ube. Yung ube na ilang piraso maga. Ano, bilangin ko lang, dalawa. Ayan, tatlo, apat, lima, anim. Bali, pito piraso maga, ube maga. Itanim natin ito, so mahaba na yung isang ano maga. Yung ano, kahit ano, wala tayong ibang content maga. At yung itong gawa natin na ano, na hanap buhay maga, ay gawa natin ng content po. Kasi yung vlog po natin maga ay true story po ito maga. Yung sabi nga po ng ano po, yung followers po natin, shout out po kay Living the Good Life po, na sabi niya po, yung content ko po daw po ay true story daw po ito maga. Ayun, samahan niyo maga at mag-ano tayo maga. Punta po tayo sa taas po. Ayan. Ayan po maga, bali ano maga, yan tayo maglagay ng isang ano maga, hindi ko na pakita sa maga, yung butas na po pakita sa maga. Ayan po yung kuha tayo ng isang gobi maga. Yung ano maga. Ito maga. Ito maga, isang ube po. Ayan. Tawag na ube na maga. Ube po sa amin to sa Bisaya. Ewan ko sa Tagalog maga. Ube, ube po siguro tayo tawag dito maga. Ayan maga. At dito tayo maglagay maga na isa maga. Ayan. Yan sa may magilid na bato maga. Ayan, malaki bato. Yung lupa nga po ngayon maga, ay ano po maga. Napaka ano maga. Napakatuyo mga lupa ngayon maga. Kasi sobrang init ngayon ng ano. May ano, mula ngayon no, ano, unang buwan. Buwan natin ngayon maga ay May.
Lagyan na natin ng ano, yung ube natin. Ayan. Ito, ayan, ube natin, maga. Para ano, napakatuyo ng ano, maga. At lagyan natin ng ano, lagyan natin ng damo, maga. Oh, ayan, ayan na yan. Ayan, maga. Damo. Ayan, yung unang tanom natin na ube, maga, at lipat sa kabila, maga. Gamitan natin ng piko to, maga. Gamit tayo ng piko po, ayan. Ayan yung isang butas natin. At ito yung mahaba, maga, may isang mahaba na ano, maga, yung mata niya, maga. Ayan. Ito yung itatanim natin, maga. Ayan. Tanim natin na ube po. Sayang yung araw, maga. At ayan, magtanim tayo ng ano po, hanggat may ano po tayo, magandang kalusugan po bigay natin sa atin ng Panginoon po. Ayan. Maga. Lagay po siguro, maga. Yan. Yan po, maga. Ano natin? Pwede na siguro yun, maga. Ayan po, lagyan natin bato, maga. Yan, yung piko natin. Ito yung ube. Yan, lipat sa kabila po, maga. Ayan po, maga. Kuha na naman natin isa, maga. Isang piraso ng ube po para itanim natin. Ito, maga, yung ano, may mata pa, pero konti pa lang. Yung mata, maga. At ayan. Yan, maga. Wala yan, dyan natin ilagay, maga. Ayan, may piko pa na nakabano, maga. Yan po. Diyan natin ilagay yung ube, maga. Ayan, bahala na si God nito, maga. Yung siya si God po nang bahala nito. Ano natin, pagsisikap natin. Ayan. Ayan, maga. Tanim po tayo ng kahit anong gulay, ano, maga. Makakain, maga, para ano, mabuhay po tayo, maga. Ayan. Ano natin ang damo. Ayan, pwede na siguro yan. Pwede na siguro yan, maga. Ayan. Maga, lipat sa kabila. May pitong piraso to, maga. May apat pa natira po. Yan. Yan. Yan, maga. Maglagay tayo sa yan, maga. Yan, piraso po dito. Yan, maglagay tayo sa piraso, maga. Ng ube. Yan. Maga. Yan. Butas na. Ya. Maga, pakita ko sa inyo, maga. Butas na, maga. Ayan, maglagay tayo ng isa. Kuha tayo ng isa dito, maga. Isang piraso. Ayan, may mata na siya, maga. Ayan yung mata niya, maga. Ayan. Yung mata niya po. Ayan, maga, ilagay natin dito, maga. Ayan, pwede na yan. Bahala na ang Panginoon, maga. Magpanalangin, maga, sa atin, maga. Ayan, tanim na tayo, maga. Hanggat may ano, makakaya natin. Ayan, tuyo yung ano na maga. Dahil napakainit ngayong panahon, maga. Ayan. Pwede na yan, maga. Ito ay may tatlo piraso dito, maga. Lipat sa kabila. Yan, maga. Yan, magbungkal naman tayo ng lupa dyan, maga. Dito naman tayo ng ano po. Yan.
Isa. Yung pa ito, maga. Yan, maga. Kuha mo isa, maga. Yan. Sa piraso. Ayan po, maga. Para sa ito, maga. Ayan. Lagay na natin. Ayan, meron pa dalawa. Meron pa dalawa, maga. Meron pa dalawa na tira sako po, maga. Saan natin ito ilagay? Yan. Yan, maga. Pwede na to. Yan. Yan, maga. Yan, pwede na yan. Yan, maga. Yan. Yan po, maga. Yan, bungkal natin. At ito, natira ito yung dalawang piraso. Yan, maga, dalawang piraso na lang tira sako. Kunin ito yung isa. Yan, balik, ano yan, maga, dalawa. Pero ano, parang ano na, mahina na ano to. Dalawa natin lagay natin, maga. Yan. Bahala na kung mabuhay pa ba o hindi. Yan. Maga, punta tayo sa saging po, maga. Magputol tayo sa saging po. Maga, samahan niyo ko, maga. Maga, akyat tayo sa taas po, doon sa may saging po natin. Putulin po natin, maga. Maga. Ayan, maga. Ito, maga, ito na yung saging natin, maga. At ito, maga, sana. Pwede ito, maga. Ito. Saging, maga. Pwede na ito, maga. Kain na ito, maga. Po. Ah, tigas na. Maga. Maga, pakita ko sa inyo, maga, yung saging po natin. Ayan. Saging natin, maga. Ayan po, maga. Ayan, saging natin, maga. Ayan po. Ayan, maga. Maga, napasalamat po ako ulit, maga, sa mas lahat po ng subscribers ko po. Nag-like at mga viewers ko, maga. May salamat yung maga. Ayan, maga, at ito yung mga gabi natin dito, maga. Ayan yung mga gabi, maga. Dahil sobrang init po. Ayan. Parang naninilaw na yung dahon, maga.
Pwede na sana natin kunin pero hindi pa pwede maga kasi yung unang ano natin, harvest natin ay ewan ko kung nabuhay ba yun maga. Pagkaalam ko maga, patay maga kasi yung ano dati nating gabi po ay namatay talaga maga. Ayan. Nanghihina na maga dahil sa ano? Dahil sa init ng panahon ngayon maga, 2024, May. Mayo ngayon maga. March to May, March to May maga. Napakainit maga. Yan, super init, init yan maga. At ayun yung bahay natin maga. Dito tayo sa taas ng bahay po natin. Ah, bahay ko po. Ah. Yan maga. Yan, samahan niyo ako maga. Magkaroon na tayong saging po. Ito saging natin. Ayan, yung saging. Ito yung puno niya maga. Ayan, mababaw lang maga. Area po maga. Ito yung ano natin. Ito yung saging maga. Mababaw lang area. Hindi pa naman sa ito po pwede maga. Pero kukunin na po natin kasi ano mo, kailangan na po talaga maga. Pambili po natin ng kailangan maga ng ano. Yung kalahati ito maga, ipabili po natin. Kalahati ng maga, kakainin po natin maga. Yan lang maga. Salamat po maga sa lahat pong subscribers ko dyan. Nag-like at viewers ko maga. Salamat po talaga sa lahat-lahat po dyan maga. Sa lahat ng mga viewers maga. Lahat, sa lahat po lahat. Lahat maga. Salamat po talaga maga. Ay, ito maga. Maga, hinihingal lang maga. Yan. Maga, samahan nyo ka. Pagkain maga. Saging po. Yan. Ayan, maga. Maga, dala na po natin maga. Ito po. Ayan maga, dala na natin yung saging po. Ayan. Saka yung piko maga. Saka itong kahoy na lagay natin ng cellphone po. Ayan maga. Dala na natin. Yung ano maga. Ito po maga, yung ano natin. Ay, uwi na tayo ng bahay maga. Para makaano na tayo maga. Pagod po ako maga, kaya dahil galing po ako construction maga. Trabaho po ako ng construction maga para may ano, may pastos tayo sa araw-araw maga. Ito ngayon maga ay putol itong saging po kasi pwede na pong kukunin. At yung kalahati nito maga, ibibenta po natin maga. Ayan, napakadulas dito ng daan maga. Dahil maraming ano, dahon maga. Mga ano, patay dahon maga ng kahoy. Ayan. Yung bahay natin. Ito maga. Daan na tayo maga. Baka madulas tayo maga. Delikado. Yung sako din maga, kunin po yung sako natin.
Yun maga, ito natin. Ito yung daan natin. Ito yung sako. Ayan sako maga. Ayan. Ayan na maga. May sako na tayo. Dala natin sa ano, gabi natin. Ay ube. Ito po. Ay maga, pauwi na po tayo maga. Ito, dala na sa akin ng sako po maga. Ayan, yung saging natin isa. Uwi na po tayo. Dalawang saging po na may bunga na po. Ayan. Ayan maga. Uwi na tayo po tayo maga. Ito. Uwi na tayo. Ayan. Yan yung bahay natin maga. Yung bahay ko po. Nahingal ako maga. Ayan po maga. Uwi po tayo maga. Ayan. Ayan. Maga, dito na tayo sa bahay ko maga. Ayan yung bahay ko maga. Ayan yung bahay ko po. Ayan. Sakit. Okay, sakita maga. Igo ko sa matok maga. Ito maga, yung saging maga. Ayan ang saging natin. Karating na ako dito sa bahay ko maga. Hi. Yung maga. Thank you Lord.